Ayan guys, ang dami naliligo, oh, mga bata. Oh. Oh. Nandyan, isa na dyan si Jero, nandyan. Si Idol Coco, Idol Sam, Idol I C, Idol Pong. Oh, wala. Mga batang dagat ng Aplaya. Ayan po sila guys. Oh. Ayan po, solar po yan. Nagbibigay supply ng kuryente sa aming barangay hall. Ayan po guys. Ito na naman ang aking tambayan sa Grotto, Laguna de Bay, sakop ng Aplaya. Ito po bundok ng Maria Makiling. Ito po bundok ng Ayundon, Los Baños. Ito po ang Pulong Calamba. Layo. Ayan o. Layo oh, bundok ng ano, ano. Calamba. Pulong Calamba. Ganda talaga ng lugar na to eh. Ang Inang Lawa. Beautiful. Ang dami pang naliligo. Oh, ayan oh. Ayan oh. Gerald, dito, Gerald! Dito ka, dito ka!